Hello mga katrending, welcome back to Z K Trend. Hindi lang ang DonBelle ang present sa A B S C B N Ball, kundi present din ang parents si Donny na si Mister Anthony Pangilinan at si Maricel Pangilinan. Kaya naman nang mag-post ang daddy ni Donny sa kanyang Instagram story kung saan nga kasama niya ang DonBelle ay talaga namang nagpakilig ito sa lahat ng fandom ng DonBelle. Makikita nga sa nasabing larawan na nakahawak pa nga ang kamay ng mami ni Donny sa likod nga ni Belle. Ayon nga sa ibang mga bablis ay the most awaited picture umano ito ng gabi. At ayon pa nga dito sa isang bula sa Twitter, the Pangilinans at A B S C B N Ball. So much to be thankful for, and this right here is one of them for sure. Love and family, the parents, the son, and of course, his girl. Sa larawan na ito talaga namang nagbunyi ang lahat ng mga bablis dahil talaga namang Pangilinans in one frame talaga ito.